Hello guys! Another day, another mini vlog na naman tayo. At ayan, samahan nyo nga pala akong magluto ng meatball. Na nilagyan ko siya ng repolyo at carrots. Yan, ginisa ko lang siya para maiba naman. Yun ang unang nakita ko agad dun sa palengke nung pumunta ako kanina. Bumili na rin kasi ako ng bigas namin dahil naubusan na rin kami ng bigas. Kaya ayan, ulam. Hanggang pang mamayang gabi namin yung ulam. At ayan, ginayat-gayat ko na nga yung carrots at yung repolyo. Nauna ko nang igisa yung meatball. Ay, inano ko muna siya, pinirito. Ayan. Kailangan yung medyo ma-brown-brown na siya. Ayan. Ayan. Wala nang ano. Ang hirap kaya mag-isip ng uulamin na lang araw-araw. Lalo na kung medyo gipit tayo sa, sa budget. Kailangan mo talagang eh, isipin ng maigi yan kung paano mo ma-, ma-, mapapabudget yung pera mong ganun lang ang halaga, diba? Lalo na sa amin na marami kami. Marami kami dito na kumakain. Kaya napakahirap mag-isip kung anong maraming ulam na konti lang ang ano, magagastos. Ayan, ginisa ko na siya. Pagkatapos kong maiprito, diyan ko na lang rin, hindi ko na siya tinanggal at tas diyan ko na rin siya ginisa. Ayan, syempre, nilagay na natin yung carrots. At ihalo-halo natin siya. Mekos-mekos natin yan, guys. Kailangan medyo, medyo malambot yung carrots para masarap. Kasi yung minsan yung anak ko ayaw kumain ng gulay. At ayan, dumating na yung aking parcel. Ayan, para yan sa anak kong dalawa. Pareho silang babae. Yung isa dalaga na. At ayan yung aking bunso na isa. Bunny yun sa kanya, yung sa bunso ko. Yan, bunny. Tapos yung sa dalaga ko naman, Hello Kitty. Ayan ang iniiyakan niya kahapon. Ayan. Cute din siya. Tamang-tama siya sa pagka, ayan, medyo umaambon-ambon. Ayan. O, oh, diba? Ang cute niya. Bunny. Yung sa anak kong dalaga, ayan, Hello Kitty.
Ayan, enjoy na enjoy ang aking Junakis. At dadalahin niya raw yan sa school. At ayan na nga, syempre, habang nagbubukas tayo ng parcel, ayan pa rin yung ating niluluto. Ayan, nilagyan ko na nga rin pala siya ng pampalasa pagkatapos kong ilagay yung repolyo. Yan, syempre, mas, mas, mas mayami yan, di ba? Pagka may mga pangpalasa. Nilagyan ko na rin pala siya ng paminta. Yung powder na ano,